Siyempre medyo matigas yung sitaw.
Ano yan?
Kamatis at una, panghuling gata. Lemongrass. Tama.
Sibuyas.
Sibuyas, luya, bawang, kudit, wooden mushroom natin. Yan.
Ang ingay ng aming chicken, guys.
Dami siyang chicks. Sitaw, lagay natin yung sitaw kasi siyempre medyo matigas yung sitaw. Sitaw at saka kalabasa ilalagay natin.
Dapat daw ang cook naka-smile para masarap.
Ikaw nga umismile dito sa sobrang usok.
Ulam namin, puro bigay.
Salamat sa lahat ng sponsor ng aming ulam na gulay. Pichay from Mister Edgar Bautista. Kamatis from Bayaw Maximo. Itong talong kay Girly. Kalabasa from Jason. Yung sitaw from me. Ito yung mga huli ko. Isda. Ilagay na natin yung talong at saka yung tangkay ng yung tangkay ng pichay.
Saka bago natin ilagay yung ating pangsahog. Saka iba pang mga pampalasa na ko, nahuli yung isa yun. Wala na. Hindi tayo humabol ng bagoong. Na yung mga nahuli guys, lalagay na natin yan. Tapos tatakpan na natin siya ng dahon. Yan. Ito ang pakbet na isda. So ilalagay na natin yan kasi luto na yung talong. Luto. Matik na yan, loads. Kakanggata, tuno or puro. Yan. So pag once na nagumpisa na rin kumulo yan, i-atras na natin yung apoy, slow fire na. Yan na yung ating pakbet. Pakbet sa gata.